Yep! Hola, kamusta mga G? Papunta kami ngayon somewhere. Saan tayo pupunta, boss?
Sa Bini.
Hindi, mali. Oh, tama. Bini Beach.
Ayan na po. <laughs> Ang hinahanap nyo.
Hi guys, nagbabalik na ako.
Babalik.
Nag-abroad lang pala ako muna.
Nag-abroad siya para makabili kami ng mga ano, kagustuhan namin sa buhay.
Ngayon, hinihintay na lang namin si Steve.
Papunta kami ngayon sa beach. Birthday kasi ni Teddy. Tapos na yung birthday mo. Nagawan ka na ng vlog doon.
Dapat ginawa.
Tapos yung cake na ginawa. <laughs>
Talagang mukhang tayo kasi basa-basa yung gilid. Oh.
Sabi ko nga, dapat gawan din
Hindi, gagawa kasi dapat eh walang oras. Pasensya na. Mas maganda sa'yo kasi ano yun eh.
Special yun.
Ayun na po siya. Kamusta, kamusta, kamusta? Eh, ka muna. Eh. Hola, kamusta mga G? Nandito na po tayo sa beach. Ay, ano, di ba the beach? Lake daw, lake. Ano ba yung lake na to? Sibbald?
This is Sibbald Point Sibbald Park Provincial Point.
Ah, Sibbald ba? Yan, puntahan nyo pag may time. Ito naman po sila. Update lang.
Ako si Clea, takot sa tubig. Hanggang ngayon nandiyan pa rin po siya. Si Zyke nag-i-enjoy na po sa kanyang unicorn.
Ano?
Yeah, may kailangan kang hanapin dito ano, may pagkakamaling hanapin mo dito.
Sightseeing tayo dito.
Hanapin mo dito, dito ang area.
Tingin lang tayo dito.
Hanapin mo yung pagkakamali.
Kita na ba dito?
Oo, oh, kitang-kita mo kanina ba? Ano yung pagkakamali? May kasalanan ng si na nagawa eh. Hanapin mo yung pagkakamali. Dito ka lang, dito ang tignan mo area. Dito. <laughs> Nakita mo na ba?
Walang wag.
Sabi na sa bubong oh.
Pagkakamali. <laughs> So wala mo sila.
Kakabukas lang po nitong.
Hanap natin ng stick.
Sino ba kanan? Yours truly.
Kanina ka pa, pinutikan mo yung bola kanina eh.
At least yun, madali hugasan. Hindi, mapakurve ko.
Pinakirve niya tumaas doon.
Ayun, actually guys, wala pang 15 minutes yung paglalaro nila at
Actually, wala pa 5 minutes.
Wala pang isang 1 minute.
Wala pa 5 minutes.
Na ano?
Akitin ko yun pag wala ng tao. Uy.
Hindi.
Si Zek doon, nagtatampisaw na siya guys.
Punta natin.
Ayun siya, Anyways guys, birthday kasi ngayon ni Teddy Boy.
Nakita nila.
At hinintay lang natin siya. Medyo celebration niya today, you know. Tas kakain tayo, barbecue, you know. And then, ligo-ligo, di ba? Eh, ka muna.
Hey.
<laughs>
Hey, pretty baby, am I in your way? 'Cause you walked out so fast yesterday. No, I don't think you're here to stay. No, I don't think you're here to stay. I just wanna be with you. I just wanna be with you, yeah. I just wanna be with you, yeah. I just wanna be with you. I just wanna dance all night, forget my problems, I might go insane. I don't really give a damn what they say. And now you know, now you know it. I just wanna be with you. I just wanna be with you, yeah. I just wanna be with you, yeah. I just wanna be with you.
Eh.
The first time living life that day I met you.
Nahihiya ako as cameraman.
Ayoko na. Okay, guys.
Like, ahon ka muna. Surprise natin si Teddy.
Parang bata.
Eh, yung ang dami nung kandilang.
Teddy, eyes closed.
Pre, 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 pre. Tinan mo. Meron kaming surprise. Ay, happy birthday, pre.
Thank you.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Teddy. Ah, wish, wish.
Tinatawag yung mga nandun.
Kaya naglalaro sila guys eh. Grabe yung wish niya. Yung iyak, yung iyak. Yung iyak, yung iyak.
Sama mo yung cake.
Ay, wala, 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 wala.
Happy birthday, pre.
Thank you, pre. Thank you, thank you. Love you, love you.
Teddy boy's cake.
Thank you.
Gusto niya daw Hawakan Teddy boy.
Thank you.
Success. Isang mabuting kaibigan.
Picture kayong dalawa, dali.
Flashback.
Pre, hindi. Punta ka doon, tingin ka lang sa dagat kunwari. Tapos kakalabitin ka namin, ganun.
Ay, sige, gusto ko yan.
Scripted to. Ah, guys, yun na yung plano, guys. Kunwari nagbumuni-muni siya. Tapos kakalibitin. Tapos kanta tayo happy birthday.
Oh, ba't naka 60 frames ka?
Ayaw mo na. Ah. Ready ka na ba?
Ganito talaga gagawin dyan.
<laughs> Watch out, watch out!
Ay, biyahe.
Pre. Oh. Uy, para hot water. May napanood ko ng bata maligo. Hey! Hey! Sa wakas natanggal mo din. <laughs> Ayos ba, Steve?
Ayos.
Happy birthday, Boss Teddy.
Ay, thank you.
Yan.
Gusto mo makita yung ano ko?
Ito. Eh, blur ko na lang yung mukha mo.
Sige.
<laughs> 1.
Candidate number Number 1. Number 1.
Tubeless. <laughs> Guys, happy birthday, Teddy.
Ay, love you.
Nakalabas-labas din tayo. Kahit medyo saglit lang to.
Di, ng ano.
Ang wild mo ngayon, ha?
Dahil sinelebrate niyo yung birthday ko, pre. Happy birthday. Ay! Uy, shit! Thank you, boy.
Sinabi mo may 1 million dyan.
Ay, shit! Thank you, thank you.
Panis.
May pang ano na tayo, boy.
Ninakaw pa namin yan sa shop.
Sa shop nyo talaga yan?
Alam mo bakit Mastercraft?
Bakit, pre?
Kasi master ka ng craft.
Ay!
Mechanic.
Yung ano, deal or no deal?
Itong Jonela na to.
Thank you, pre, thank you. Ay, thank you.
Kahit saan na nagustuhan mo, pre.
Thank you. Very, very thoughtful.
Hindi ko na alam kung anong ireregalo sa'yo eh.
Very, very thoughtful, pre.
Pero may meaning to.
Oo.
Oo.
Sige.
Ang meaning niyang storage is that you can store more memories with us.
Oo. Ay, lahat ng drawer na to, pre, mapupuno yan memories natin.
Yan.
Rereklamo si Boss Teddy, bakit Mastercraft hindi snap-on?
Bakit daw?
Thank you for watching.
Power.
Peace and to Jonela.
And happy birthday to Boss Teddy.
Thank you for the gift. I love you all.
Sige.
Mwah.
Lalaki, babae.